Hey guys, today ay surgery day ng asawa ko. Papasurgery siya ng hand ngayon. Ay, medyo kami 8:24 ng umaga. Hindi siya pumasok sa school. Kasi nga kailangan namin
I remember when I carried you across the threshold, that makes it a lot easier. You know what I mean?
samahan si Rick sa surgery niya.
Let's just assume it's me getting back.
Sabi ng nurse ay
We'll come back in a couple of days and we'll go on the long trail ride and we'll see if we can't get Dolly back home.
3 hours.
Okay.
Kaya nga 8 o'clock, mga 11 tapos na surgery ni Rick sa hand, sa 10. Hintay muna kami sandali. Ayan. Ay, ay, ay. By that time.
There you go. There you go.
Okay. Ayan, ito siya. Paglabas niya ay na-surgery na ang kanyang thumb.
Outside is the front porch, and now it's going to be re-floored to match the full front porch.
Ako ang magdadrive later pag
Inside, we've got big float happening, and most importantly, we got the cabinets, 4,000 pounds.
tapos ni Rick. Ako magdadrive para sa akin. Okay, bye-bye. Libre pa kape. Magkakape ako dyan. Message mo na ang kape for now.
Yeah, I kind of feel like this is wrong.
<laughs> Okay.
Joanne is particular about every.
Hey guys, ayun na ang asawa ko. Nasa bahay na kami. Tapos na ang surgery niya. Ayan po ang kanyang dinner. <laughs> Sandwich lang at saka chips. Sabi ng doktor, light lang ang kinain niya. Kaya yan na po ang kinain niya. Alam niyo naman yung asawa ko, masunurin masyado sa doktor. Kaya yan na po. Okay, thank you po sa inyo lahat. Ayan, ngayon ay okay na po siya. Recovery na lang. Thank you po sa lahat na nag-watch at nakasupport sa aking channel. Thank you so much. Ingat po kayo lagi. Bye-bye. Thank you. Bye. Mwah.